Dumating tayong walong quality baboy na naman. Ang sizes niya ay 34. Yan, apat 30-han. Yan, good morning. Pangahoy ng konti. Yan. Pawisan tayo. <laughs> Yan, mga kabono. Dumating tayong walong quality baboy na naman. Ang sizes niya ay 34. Yan, apat 30-han. Tapos yun doon, sa kabila ay 25 kilos. Ito naman po yung mga medyo malalaki. 40-han. Order na po yan sa Linggo. Tsaka Biyernes. Yan ang ating bagong kuhang baboy. Ayan, salamat kay Foreman. Binigay sa atin ang kanyang baboy. Ayan. Muna na po kayo dyan. I-book nyo na yan kung medyo 2 weeks pang mga ano nyo, dahil sigurado after 2 weeks wala nang mga yan. Ano lang po yan eh. Biyernes, Sabado, tatlo, apat, lima hanggang Monday. Limang wawala hanggang Monday. November 2 ang susunod na. 5, 7, 11, 18. Ayan. Mababawasan pa tayo, kukulangan tayo sa malalaki. Gawa nga na ang order ay malalaki. Yan, oh. Pinutol ang mga buntot nga lang ng mga Lumaki ka kasi sa ano yan eh. Ito naman, no. Purong Tagalog. Maliliit ang paa. Benching kuha na po yan. Na maiiksi. Yan ang mga anong Tagalog talaga. Mataas pa ang pagka-native. Ito naman si Ponggoy, balik na yung kanya. Hintayin na lang natin uling magbihit. Gawa ng bad news. Ang inanak po nito ay 6 sana. Ayan. Subalit ay walang nabuhay. Hindi ko po alam. Sabi daw nila sa lindol, ewan ko po. Kasi yung kapitbahay namin naman may 3 inahin. Patay din lahat ang inanak. Hindi ko alam kung yung sa AI or mahina ang similya. Maganda talaga may barako ka. Sa may mga pag-AI po kasi minsan hindi pa siya hit na hit. Yung standing hit kung tawagin. Akala mo in hit na. Ayan. Medyo magandang panahon. Ayan oh. Wala na po kayo dyan. Huhulihin ko na sana yung mga bulaw doon sa kabila. Tingnan natin kung gawa nga ng walang paglalagyan. Mainit na sa mata yan eh. Mabilis lang hulihin. Pag sinabuyan ng pagkain ako, nagsusunuran. Nga, pag sinipulan mo yan, magpupuntahan dito. Chi! Ayan na, oh. Malaki na yan. Ano? Huwag kayong magpapahuli.
Nag-iwan po ako isang gagawing barako. Wala na, para hindi na tayo problema. Ayan, 7 po yan. Ang babae ay 5. Dahil yung isang yon, kinapon ko na. Pero parang gusto kong kumuha ng isang ano rito. Isang gagawing inahin. Kaso, hindi naman siguro pwedeng ang kumasta sa kanya ay kapatid. Parang inbreeding ho yan eh, no? Inbreed nga siguro ang tawag dyan. Tatay. Ito naman si Whitey. Yan, halos ano na yan, 60 days na. Looben po yan sa ano pa. First week ng January siguro. Ay bago tayong aalagaan. Ito po, purgahin ko muna. Laki ng pinayat. Gawa ng mga nadede pa tong mga <laughs> oh. Dapat to walay na yan eh. Almost ano na yan. Halos 50 days na yan. Ito laki na oh. Uy! Ano po yan? Natimbang ng mga almost 10 kilos. Dito na tayo. Gawa nga ng mag-message na si Joel. Kukuha ng saging sa bundok. Walang pagsasakyan. Kaya sabi ko dito na lang sakay sa sasakyan. Ihatid ko lang yung mga drum. Ayan. Ating madre oh. Maganda na. Next year yan loobin. Pwede nang kuhanan. Ayan ang ating panahon ngayon. Makulimlim pero ayos pa naman.
Malapit na naman pala maubos tong uling. Nasa 15 na lang siguro yan. Bagay, meron pa doon na 15. May 30 pa tayo. Magre-refill tayo bago mag ano, bago mag big event. Yan. Unahan na po kayo. Message po kayo kay Kafarmer's Bro pag dito kayo sa South. Siyempre sa Norte, kay Ka-Farmer. Marami rin baboy yun. Yan. Shout out po kay Sir Bien Alemangco, kay Ma'am Christine Guevara. Advance happy birthday po kay Ma'am Christy Maloles. Yan. May order po siyang lechon sa 29. Tapos sa 27 kay Chubert. Dadalhin yata doon sa, saan ba yun? Yung may falls dyan sa may Laguna. Sa Dolores. Yan. Gawa nga ng parang special sa kanila yung araw na yun. Sa 27, yun daw yung araw nung nagkatubig doon. Kaya magpapalechon sila. Yan, siguro hanggang dito na lang tayo, mga kabono. Gandang buhay. Please like and subscribe.